Personal na inihatid ng kapamilya actor na si Donny Pangilinan ang kanyang mga donasyon na relief goods para sa mga nasalanta ng bagyong Kristine lalo na sa lubos na naapektuhan sa Bicol region. Mismong ang Angat Buhay Foundation ang naglahad ng ginawang pagtulong ng aktor para sa mga kababayan nating nahaharap sa matinding pagsubok. Heartfelt thanks to Donny Pangilinan for personally delivering relief goods at the Angat Buhay Office. Maraming salamat sa walang sawang pakikipagbayanihan, Donny, sabi sa caption ng Facebook post ng Angat Buhay. Kalakip nito ang mga larawan ng aktor na may buhat ng mga kahon na naglalaman ng mga donasyon. Marami naman sa mga netizens ang nag-iwan ng mga komento tungkol sa kabutihang loob na ginawa ni Donny para sa mga kababayan. Narito ang ilan sa mga komento ng netizens. Isa si Donny sa mga artistang nagpakita ng suporta noong tumakbo si dating V P Leni Robredo sa pagkapangulo at ang tiyuhin nitong si dating Senador Kiko Pangilinan bilang Vice President naman noong nagdaang May twenty twenty-two national elections. Samantala, mabagal pa rin ang pagkilos ng Severe Tropical Storm Kristine habang patungo ito sa Lingayen Gulf, ayon sa update ng PAGASA dakong alas otso ng gabi nitong Huwebes, October twenty-four, base sa pinakabagong update ng PAGASA, huling namataan ang Severe Tropical Storm Kristine sa coastal waters ng Bacnotan, La Union. Taglay pa rin ito ang lakas ng hanging aabot sa ninety-five kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugsong aabot sa one hundred forty-five kilometers per hour.